Isang magandang araw sa inyo mga ma'am and sir. Ayan, papasalamatan po natin yung mga customer natin na nagtiwala sa Mato Sewing Machine Vlog sa Facebook page natin at sa ating TikTok shop. Sila po ay mga newcomers natin at new viewers natin na nagtiwala na bumili ng sewing machine sa Mato Sewing Machine Vlog. Maraming salamat po sa inyo at kung meron po kayong mga katanungan, huwag po kayong mahihiya mag-message, mag-comment at magtanong sa ating F B page sa Mato Sewing Machine Vlog. Diyan po namin kayo tutulungan at bibigyan ng mga video tutorial pag nagkaroon po kayo ng problema sa mga sewing machine nyo po. Kahit sino po, pwede po at welcome po kayo magtanong sa aming F B page sa Mato Sewing Machine. Hindi po namin kailangan kayo po ay customer namin or hindi po namin kayo customer. Basta importante, kayo po ay mag-P M at mag-message. Kayo po ay tutulungan namin kung papaano nyo po maayos at ibabalik sa magandang tahi yung sewing machine nyo po. Maraming salamat po sa lahat po ng nag-avail at sa mga gusto pa mag-avail at mag-order, dito na po kayo mag-inquire sa Mato Sewing Machine Vlog sa ating Facebook page at sa ating TikTok shop. Thank you and God bless po sa inyong lahat. Bye po.